I've been making moves like a ninja. I could play it cool like I'm winter. I can make it rain like a cash tsunami. Wanna slip and slide, we can link up.
Hi guys! Ayan tayo while waiting sa ating amo. Tayo po muna ulit ay mag-video video. Grabe ang tsinelas nila kasi four hundred sixty. Tignan nyo. Tinitingnan mo kagad yung presyo eh. Yan, ang gaganda naman naman ng plastic. Ang plastic, mahal na plastic, pero fifty-five siya guys. Ayan, ang gaganda nila. Frozen. Ayan. Oh. Dalawang daan. Ang gaganda niyang ganyan, oh. Pampabango ng bahay. Diba? Ang gaganda din ng presyo. Uh, two hundred and ten. Oh, diba? Ang gaganda din ng kanyang mga presyo. Si Lily. Si Lily. Ang asawa niya is si Berto. <laughs> Just may ayan naman tayo. Amoyin na natin. Di siya. Mabango rin siya. White tea fragrance. Mabango din siya. So, grabe guys. Oh, four hundred twenty. Just may yung. Pag nag-ano ka, eh, presyo kagad ang tinitingnan mo, di ba? Mas magiging ano tayo. Ito siya. Lahat sila po guys, pangpabango ng bahay. Silip mo natin sa salamin. Pumunta lang po ko dito para manalamin. Oh, in fairness, magaganda rin. Pero, syempre, ito yung sa ano, sa, ito siya sa Frozen. Elsa and Anna. Yung fragrance nila. Ito kay Aladdin. Aladdin. Ito naman sa kay Peter Pan. Ang pabango niya. Ito siya kay Beauty and the Beast. Oh. Ito siya kay Tango. Ito sila may, may ibon na ibon. O, diba? Mix ang kanilang paninda. Ayan, plato. Everything.
Ano siya ng cellphone? Strap ng cellphone. Phone strap. Tapos may yung payong, one fifty, one seventy pala. Ano lang kaya ito siya? Ang gaganda niya, Autumn Winter one seven. See? Parang lagayan siya ng mga ano, makeup, makeup, pouch, pouch. Ito no. Sign daw pag naging, pag gusto mo nang mag-asawa is yung mamimili ka na ng mga ganito. Eh, wala na akong planong magbili. Ibig sabihin, wala akong planong mag-asawa. <laughs> Ganun lang yun. Halo-halo ka rin ng mga paninda. Ayan o, mga pouch. Stand mirror. Maganda rin to, oh. Wow. Pero pang ano naman to siya, ay di siya bag. Quilting bag in. Parang pang makeup makeup lang naman siya. Hindi siya sling. Maganda kasi pag sling. Oh, di ba? I'm talking to myself, guys. Maganda kasi siya pag sling. Ayan siya, oh. Winter is coming na dyan. Pang winter na ibang tinda nila dito. Towel. Towel nila. Ayan. Shower curtain. Ayan. Halo sila. Maganda ng mga kanilang plato. Pero siyempre maganda rin ang presyo. Ganun lang yun. O, diba? Ito yung parang ano ng pangsandok yung para sa kanin. Rice spoon. O, diba? Ganun lang. two hundred sixty. Starter three piece, three piece set oval. one hundred thirty. Just me, Marimar. Ito lang siya maganda, oh. Oh, diba? Ang gaganda nila, guys. Pero mas lalo ito, ang bulaklak. Oh, diba? Ang golden spoon.
one seventy siya tumbler. Maganda to siya kasi pag ano na, taglamig. Makeup bag. Ito siya is makeup bag. Two seven. Maganda rin to siya. Ito siya maganda rin. Oh. two hundred and ten. Pero may lagayan din naman din siya. White. The bottle. Frank. Ang tatay ni Franco. Si Frank man daw siya. Okay. Frank man daw. O, diba? O, diba? Frank. O, diba? Di, tatay ni Franco. Diyos mo yun.
난 구름 위를 날고 있어.
Ito siya.
아래엔 간혹 도시가 보이곤 해.
Ayan siya mga mug. Ito siya may marimar.
그 도시에는 또 다른 내가 하늘에 떠가는 비행기를 올려다보고 있겠지.
Isang ano lang, one hundred twenty. O, diba? Isipin mo kagad. Sa Pilipinas. one hundred twenty. six hundred mahigit. So, ayan.
난 하늘을 보고 또 다른 나는 아래를 쳐다보고 있겠지.
Pero ito talaga maganda. Ang mga bulaklak. Ayan. O, diba?
묘한 짜릿한 속에 머물다 보면 어느새 제주
Ang mga bulaklak nila, guys. Ayan. Ang mga plastic na mga walastik na mga bulaklak. Ayun. O, diba? While waiting tayo amo, nag-ikot-ikot muna tayo. At least may pang-upload-upload tayo nito. Kundi, paktay tayo kay madam natin. <laughs> Oh, mga paktay talaga tayo kay madam. Baka sabihin sa'yo natin, si madam, hanggang Thursday na lang kayo. Hindi pa kayo nakapag-video-video. <laughs> Ay, mamirisi ha. Talaga tayo dito kay madam. O, diba? Ayan. Ang ganda nito. Sample. Diba? Mga plastic yan, pero ang gaganda ng kanilang kulay. O, diba? Ayan. Halo silang mga pananda.
Tayo ay lalabas na. Pupunta naman tayo sa ibang ano, sa ibang shoppingan. Ay, mag-shopping-shopping ta ko daw. Mag-shopping-shopping ta ko pag ano, shopping-shopping. Kasi may concept man tayo. Oo. Ah, di ba? Laneige. Mo may pabola-bola. Tatlong bola, mambobola-bola. Ah, di ba? Ito rin, oh. Cactus. Oh, di ba? Ito sa concept. Ganda na ka ng cactus. Oh, di ba? Ganda ka ng cactus. Oh, may pa, ano pa sila dyan? Aquarium, aquarium daw. Chor. Oh, ayan. Oh, di ba? Sa loob po to siya ng mall. Mall, mall. Sa loob ng mall kung saan may pakpak. Kasi the wings. Ayan, the wings. Ay, patay mag, ano, din, nag-ikot-ikot lang tayo, di ba? Umiikot lang tayo. Ito yung si Laneige. Hindi na tayo pupunta doon sa first floor kasi ground floor man lang ang usapan namin. So, sa ground floor lang tayo. O, di ba? Kaya, ayan. Wala pa siya aking amohesh. Kaya, di ba, sulitin natin ang paghihintay sa kanya. Oh, ayan si Agnes Bay. Ayan, oh. Si Agnes Bay. Hmm? Tingnan mo. Buti pa si Agnes Bay. Mahal. Buti pa si Agnes Bay. Mahal siya. Samantalang ako, walang nagmamahal. Kasi tingnan mo, mahal man talaga siya. Mahal ang kanyang presyo. Ayan siya, six hundred. Maramar. <laughs> Ay, hugot, hugot na pa tayo mga persons. O, di ba? Ayan. Kanyang tumbler, ayan. two hundred fifty. O, Diyos mio na lang dyan eh. Oh, ang kanyang pa-design-design. Ito maganda ito siya guys. Oh, ang design na. Oh. Jorlek. Oh, di ba? Ang kapatid ni Jorlok. <laughs> Kamag-anak ni Jorlok. <laughs> Di ba? Ay. Maganda na tayo. Pero yung mga ano niya, fish oil. Oo. Diba? Kaya, yan lang guys. Bye for now. Enjoy for watching and see you in my next video. Bye-bye.